Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang angat ngayon dito sa Miss Universe Philippines for 2024? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa mga activity ng mga kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Universe Philippines. At ngayon pa lang nakikita na natin, unti-unti talaga ang mga kandidata ay talagang paandar. Eksena, eksenadora sa bawat labas nila ngayon sa event at talaga namang masasabi ko, oh my God, dito pala nararamdaman mo na yung bardagula ng mga kandidata. Lahat sila paandar, lahat sila ayaw magpakabog, di ba? Siyempre, naghahanap tayo ng kandidata na ilalaban natin sa Miss Universe sa Mexico this coming November. At medyo mahirap ngayon kasi syempre ang sinundan nila ay si Michelle Dee. Si Michelle Dee na nakita naman natin na talaga namang ginawa ang lahat ng makakaya sa entablado ng Miss Universe. Ngayon, naghahanap tayo ng mas higit na caliber kay Michelle Dee. Sino kaya yon? But sa ngayon, nakikita na natin yung mga ibang kandidata ngayon ay unti-unti silang umaangat dito sa competition ng Miss Universe. Alam niyo, sa totoo lang, medyo mahirap kasi ang daming kandidata na talaga namang masasabi mo na paandar, magaling. At yung taon na to, medyo mahirap kasi may mga dating reigning queen na, <laughs> di ba? From Binibining Pilipinas. At hindi lang yon, lahat sila ay talaga namang may napatunayan na sa international pageant. But ngayon, nandito sila sa iisang competition, kaya ang hirap pumili talaga. Plus may mga baguhan pa na, alam mo yon, magagaling din na hindi mo rin pwede i-underestimate yung kakayahan nila. But sino nga ba ang mga nakikita natin na kandidata na magsha-shine or nagsha-shine na talaga dito sa competition ng Miss Universe Philippines? So guys, bibigyan ko kayo ng 10 kandidata na talaga namang masasabi mo na Nako, bakit hindi mo siya tutukan? So guys, simulan na natin. So para sa akin, isa sa mga napapansin ko ay si Miss Australia na si Kimberly Street. Yes, iba ang paandar ng pambato ng Australia ngayon at pag tinignan mo siya talaga, oh my God, ma-amaze ka sa kanya kasi iba yung datingan. Silent pero mapapansin mo sa tangkad, sa ganda ng styling, at masasabi ko, oy, hindi imposible na pumasok to sa top 10 ha. At ngayon pa lang, talagang kaabang-abang na si Miss Australia dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Yung bawat labas niya talaga, mararamdaman mo siya, di ba? So aminin ninyo yan. Ako kasi ramdam na ramdam ko talaga itong si Kimberly Street. Pero syempre, bukod kay Kimberly Street, nandiyan din syempre si nararamdaman ko din si Bulacan. Si Bulacan ay gusto ko yung beauty niya. Black beauty, pero alam mo yun na yung uncharming ng dating niya. So, yun. So, parang feeling ko makikipagsabayan din to dito sa competition ng Miss Universe Philippines. At bukod sa kanya, gusto ko din syempre si Anita Rose ng Zambales. In fairness sa kanya, talagang mararamdaman mo din ang eksena ni Anita Rose dito sa competition. At sa tuwing may event sila, isa siya sa mga mapapansin mo. Dahil siguro maliit yung bewang niya, <laughs> di ba? So, yan. And then, of course, Cyril Payumo, si Miss Pampanga. Si Cyril kasi sa sobrang ganda niya, talagang mapapatingin ka sa kanya lagi. Hindi siya top katulad ng iba, pero ang tahimik lang ng laban niya, sa totoo lang. But alam ko si Cyril na isa din to sa magaling yung team na hindi rin nagpapakabog sa eksena, at naniniwala ako na kaya talaga ni Cyril Payumo makipagsabayan sa lahat ng kandidata dahil sa angkin na ganda, tangkad, yung ganda niya. I love yung beauty na meron siya, parang pinagsamang Charlene Gonzalez at Susmita Sen. Napapansin ninyo? Tapos, yung alam mo yung hindi niya kailangan umora, talagang may aura na talagang lumalabas sa kanya. Isang tingin mo pa lang, oh, maganda na, di ba? Ayan din yung sinasabi ni Shamcey. Gusto ko kapag tinignan ko yung kandidata, tingin pa lang, sa tingin pa lang sa kanya, talagang mapapa-amaze ka kasi may extravaganza. At si Cyril Payumo, may extravaganza yung beauty niya. Yung alam mo yun, yung parang ang dami pang pwedeng gawin, ang daming pwedeng i-offer. Kaya isa to sa mga nararamdaman ko na makikipaglaro talaga sa competition. So, yon. And then, of course, ang pambato ng Cebu na si Chris Stephanie Hanson. To be honest, ako, I love yung beauty niya. Sobrang simple, pero alam mo na sobrang class din nung dating, di ba? So, Ako masasabi ko talaga, Diyos ko naman, may napatunayan na to sa international pageant. Kaya naniniwala din ako na kakabog din siya dito sa competition ng Miss Universe Philippines. At hindi ako magtataka kung aabot to ng top 5. So yon, silent killer lang ang drama ng lola mo. Pero tingnan natin kung paano siya makikipagkabugan. Ang ganda ng beauty na meron siya. Sobrang fresh. Filipina beauty talaga yung ino-offer niya. At in fairness, sa edad niya 35 years old, talagang makikita mo sa mukha niya na she's still young. Look younger ang beauty mo. Look younger ang beauty ng lola mo. So, yon. <laughs> So, talagang masasabi ko, Chris Stephanie Hanson, na papa-amaze ako sa kanya sa tuwing nakikita ko siya. Hindi mo maramdaman yung kalibre niya, pero nararamdaman mo yung presensya, di ba? And then, of course, ang pambato ng Baguio. Alam mo, sa totoo lang, maganda. Maganda si Tara Valencia. Gusto ko yung eksena niya. Masyado siyang papansin. <laughs> Alam mo yon, mula sa mga styling, sa mga eksena, di ba? So, lagi siyang talagang nandoon na pak na pak talaga yung kanyang makeup. Alam mo, sa totoo lang, hindi rin ako magtataka kung bigla itong aabot sa top 5 dahil sa ganda talaga na meron siya. So, kaabang-abang kung ano ang mga pasabog na gagawin ni Baguio dito sa competition ng Miss Universe Philippines. So, I love her at naniniwala talaga ako na kaya niya makipagsabayan sa competition na to at naniniwala din ako sa kanya na kaya niya rin umabot sa dulo ng competition. I wish all the best for her. So, yan. And then, of course, ang pambato ng Cainta, si Stacey Gabriel. To be honest, ako, hindi naman ako magtataka kung bigla itong kakabog dito sa competition dahil alam naman natin kung confident ang pag-uusapan ay talagang punong-puno siya ng kumpiyansa. And then, naniniwala din ako na itong si Stacey ay talaga namang kakabog sa competition dahil, uy, maganda ang team neto. Sobrang ang galing din ng team nila. So, nasubukan na natin yan sa Binibining Pilipinas nung lumaban siya noong batch nila Samantha Panlilio, kung di ako nagkakamali, or sino ba yung kabatch niya? Roberta Tamondong, di ba? So, yon. So, talagang masasabi ko na, oh my God, iba din talaga ang beauty neto at class din ang datingan neto. So, pasabog din ang mga eksena neto. So, abangan natin. So, naaalala ko sa kanya si Abigail Arenas. So, si Abigail medyo matangkad nga lang. Si Stacey, hindi masyado. But, grabe, panalo pa rin si Stacey para sa akin kasi gusto ko talaga yung bawat eksena niya. Medyo mararamdaman mo talaga na palaban, di ba? And then, of course, gusto ko rin syempre si Bacoor, si Victoria Velasquez Vincent. To be honest, si Victoria, hindi naman tayo magtataka kung bigla yan e-eksena ng todo-todo dito sa competition. Alam naman natin kung ano ang meron dito kay Victoria Velasquez Vincent, bukod doon sa maganda na matalino pa.
Simplihan lang yung laban, pero alam mo na kabugera, di ba? So, yun. So, hindi to masyado kasi pa-eksena eh. Pero kapag nandoon na siya sa eksena, ay talaga namang ume-eksena ng bonggang-bongga. At mas gusto ko yon, yung ume-eksena ka na sa mga ano mo, sa mga eksena mo kapag nandoon ka na sa entablado. Mahirap kasi yung eksena ka na eksena, pagdating sa entablado, bigla wala ka pala yung eksena, mas nakakaloka yun, di ba? So, yun. Gusto ko talaga Victoria Velasquez Vincent. Isa din siya sa mga pinaniniwalaan ko. And then, of course, isa din sa mga abangers dito, syempre ang pambato ng Iloilo na si Alexie Brooks. Medyo maingay ang kandidata ng Iloilo dahil sa suporta na binibigay ng sambayanan at talaga namang masasabi ko, oh my God, kaabang-abang ang bawat eksena na gagawin. So tignan natin kung hanggang sa dulo nga ba makakarating ang pambato ng Iloilo ngayong taon na to. Exciting kasi medyo malakas talaga sila at hindi lang yon. Maganda ang com skills ni Iloilo at naniniwala naman ako na kaya niyang tumungtong hanggang sa dulo ng competition. Kaya yan ang abangan natin kay Iloilo. And then, isa din sa mga nakikita ko, syempre, malakas din to, si Northern California. So, yes, talaga namang masasabi ko, oh my God, hindi mo pwedeng isnabin ang beauty ng pambato ng Northern California kasi magaling din ang com skills nito. At hindi lang yun, talagang may ino-offer siya na girl next door na beauty, di ba? So, maaari talagang pansinin talaga siya ng organization ng Miss Universe Philippines kasi naman sa angking ganda. At naniniwala ako na malayo ang mararating ng kandidata ng Northern California kasi nga talaga naman total package ang lola mo, di ba? And then, of course, ang pambato ng Taguig. Oh my God. So, talagang masasabi ko kung ganda, nandoon talaga yung ganda, sophisticated yung dating, at talaga namang masasabi mo, ang pambato ng Taguig, huwag mong isnabin dahil ay nako, iba din tong magpaandar. So, simplihan lang si ate, pero kung lumaban ay talaga namang, oh my God, eksena kung eksena. Kung damitan ng pag-uusapan, talagang makikilala mo siya dahil sa mga damit niya <laughs> na sinusuot. Sobrang sophisticated ng dating, ang regal ng dating. Talaga namang masasabi ko, oy, pwede talaga to ipadala sa Mexico para sa laban niya sa Miss Universe at hindi siya basta-bastang kandidata ngayon dahil nararamdaman mo na talagang isa siya sa mga pagpipilian na makarating sa Miss Universe ngayong taon na to. Do you agree, guys? Oh my God, so medyo nakakatakot siya. And then, of course, syempre, ang pambato ng Quezon City na si Quezon Province.
And then of course, ang pambato ng Quezon Province na si Ahtisa Manalo. Yes! One more time talaga sa entablado ng national pageant ang pambato ng Quezon Province na si Ahtisa Manalo na nakakaloka ang bawat paandar niya. Talaga naman, oh my God, styling ang pag-uusapan. Diyos ko, consistent. Ayan ang masasabi ko. At hindi lang yon, talagang kabogera din talaga ang isang Ahtisa Manalo ngayon. Medyo nagulat talaga ako sa bawat eksena niya. But syempre, a little bit afraid for her dahil baka maubusan siya ng styling. <laughs> Charot, so yun. So, talaga naman from day one until now, masasabi kong consistent ang ipinapakita ng isang Ahtisa Manalo at talaga yung total transformation. Hindi ko na maramdaman sa kanya yung dating Ahtisa Manalo. Sobrang ibang-iba na ang isang Ahtisa Manalo ngayon. At talaga namang masasabi ko ito, isa siya sa mga malakas talaga na kandidata na hindi imposible na magwagi ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. So, yon. Ay nako, sobrang nakakaloka kung iisipin mo. But kung tatanungin mo ako sino ba ang pwede talagang maiwan dito sa top 3, oh my God, ang hirap. But ngayon, bigyan ko kayo ng top 5. Isa sa mga nakikita ko na pwedeng makatungtong for now ha, sa top 5 ay syempre ang pambato ng ano, tawag dito, Australia. Yes, nararamdaman ko na makakarating si Australia sa top 5 kasi medyo iba yung datingan niya eh. Kung beauty queen materials, nasa kanya eh, matangkad, sexy, at saka syempre, maraming pwedeng i-offer na transformation na beauty, <laughs> di ba? So, Australia, isa yan sa mga nakikita ko. And then, of course, ang pambato ng Baguio. Ang Baguio kasi talaga naman, oh my God, medyo nakakaloka din ang eksena. Sobrang eksenadora. So, tignan natin kung ano ang mga gagawin niya. And then, isa din sa mga nakikita ko, si Victoria Velasquez Vincent. Yes, hindi lang to magta-top 5, magta-top 3 pa ang Victoria Velasquez Vincent dahil sa angkin na ganda. At talaga naman masasabi ko, oh my God, medyo nakakakaba. Dahil, syempre, iba yung ino-offer ng Victoria Velasquez Vincent ngayon, di ba? Nararamdaman mo naman. And then, of course, si Taguig. Si Taguig kasi, aminin naman natin na talagang, oh my God, pwede itong mag-last two standing dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Dahil, iba yung ganda niya, iba yung ino-offer niya eh. So, yun. So, medyo nakakatakot din. And then, of course, Ahtisa Manalo. Si Ahtisa Manalo, isa sa mga nakikita kong pwede maka-last two standing nila.
At si Ahtisa talaga, aminin natin, malakas na kandidata kahit ano pang sabihin ninyo, hindi yung matatanggi sa mga sarili ninyo na iba ang ipinapakitang laban ng isang Ahtisa Manalo. So kung transformation ang pag-uusapan, siya talaga yung nakikita natin na totally transformation woman. But syempre, tingnan natin kung hanggang saan nga ba ang ibubuga talaga ng isang Ahtisa Manalo dito sa competition ng Miss Universe Philippines ngayon taon na to. So, yon. So, kayo guys, sino guys ang mga nakikita ninyo na talaga namang malakas at pwedeng makatungtong sa dulo ng competition? So please comment below para at least malaman ko naman kung sino yung mga kandidatang napapansin ninyo nagsashine like a diamond star at umaangat ng bonggang-bongga dito sa competition ng Miss Universe Philippines for 2024. So yon guys, maraming maraming salamat. Syempre, palike na lang ang video natin today. And then, of course, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. And i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated, syempre, sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.